Maganda, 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 maganda. Tanghali sa inyo mga idol. Nandito tayo ngayon sa Matarik. Karera ng Matarik versus P six. Samahan niyo ako mga idol, samahan niyo ako. Tara, tara! Hagis na. Yan. Yun. Yun na mga idol. Yun. Hagis na, hagis na mga idol. Hagis na, hagis na, hagis na mga idol. Hagis na. Diretso ah. Mga idol. Dire-diretso yung ibon ng P six.
Ilan ba liparan niya?
Hindi ko alam eh. Ngayon na nga lang ulit naglaro eh. Dati anim eh. Natalo na kami nito dati. Anim.
Ito?
Oo, dati.
Eh, mga apat lang yan.
Yan na. one thirty.
Galit ka? Leng.
Puta na hype na yun.
Oo.
Ayaw, wala daw hangin eh.
Hinintay yung hangin.
one fifty.
Mga apat siguro yun, apat. Tayo na ito eh.
Mag-aapat.
Dalawa.
Mag-aapat.
Matanda na rin.
Pagkastala eh.
Wala pa.
Sa malakas to ah.
Nay, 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 nay.
Bilis ah.
Ito na ito. Yun oh. Yun, stop. Yun oh.
four twenty-two.
four twenty-two.
Yun, four twenty-two mga idol.
Ilan, ilan?
Yan mga idol, dito na yung kalaban natin mga idol. Akala ko natin, ito no.
Yan mga idol, oh. Yung ibon. Ano kulay yan? Blue bar?
Ano ba?
Wow.
Yun pa rin.
Ah, blue bar.
Lagi tinatalo ni Ian.
Ah, lagi tinatalo ni Ian. Sino si Ian? Sino Ian?
Taga page four ba yun?
Tayo oras.
Phase four? Ito yata Ian eh. Ian Negro. Oh, yan, yan.
Baka dito manalo.
Ah, malay mo.
Wala, wala na akong panlaro eh.
Habang nabubuhay, may malay.
Tayo oras. Mar.
Hindi si Butchoy!
Ano masasabi mo, idol, sa karera ngayon?
Choy! Manalo tayo. Choy!
Yan, sige. Sige, sige, sige.
Win.
Win, win.
Pwede kay Butchoy?
Ano kailangan mo?
Papasok yung pera mo.
Yun.
Sa akin mo na ipasok.
Si Butchoy ng Matarik.
Choy! Pare, pare! Oh, dagdag pa limandaan. Balik six hundred na ako. Ha? six hundred ako ha, six hundred ha. six hundred. Oh, anim, anim, sige.
Oh.
Oh, Del, oh, kausapin nila. Oh. Bali one five, six hundred si Ian.
two, three.
Yan mga idol, inaayos na oras.
Bilang. two, three, four, five, six. Ge.
Bilang muna, bilang. Ah.
Delay ah. Ulit, ulit. Ulit na lang, ulit.
Reset, reset. Huwag ngayon mga five na.
Ge, bilang. five, six, seven, eight, nine.
Oh, sakto, sakto.
Tama naman eh. Ito naman ah. Ah.
Ah, sige, sige, dalawa.
Yan ang mga idol. Hinihintay na lang yung mga mabitawan at nagpe-prepare pa sila doon sa kabila at dito.
Ah, patay ko na to.
Kaya mga idol, samahan nyo ha.
Sige, sige.
Hintayin nyo kung sino mananalo. P six versus Matarik ng Barugo. Yan. Ayan ang mga idol natin dito. Yan. Kaya kayo mga idol, samahan nyo kami lagi mga karera ng kalapati mga idol. Hintayin natin, ihahagis na malapit na. Samahan nyo ako ha. Wait nyo lang. Mga idol, mga idol, panalo yung Matarik. Iwan ng...
Ilan to?
Iwan na iwan na iwan. Pati pamilya iwan. Mga isang oras na iwan yung ano, P six. Kaya mga idol, matakot tayo kay Butchoy sa Mat Butchoy, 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 Matarik. Ha?
Kausap nga. Agis meeting ko.
Sa kanila, oh.
Kaya ano masasabi mo kay paring Butchoy natin?
Matibay talaga yung Oo, kahit, kahit sa lubong eh, palaban talaga, matapang.
Talaga, no? Hindi lang mabilis. Oo. Matindi talaga kahit tsaka babaero pa, no?
Oo, matindi, matindi. Ay, hindi ko masabing babaero yan kasi madami ng lahi yan eh.
Panalo tayo, panalo tayo, panalo.
<laughs> Kaya idol, lapit na. Susunod ulit. At hanap, hintayin natin kung magbabawi si